Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Johnny Golden Idol, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Marlinda Alvis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, Lilibet Tumagi, at sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jean Kiferes, Mick Rocky, Maricel Arangco, kay Torin and Pure Friends, Maricel Nakil, Jeric Yancy, Junbin Papaya, kay Almalin Ponsica at kay Jubski the Vlogger. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker at sa mga security guard sa buong Pilipinas. Maraming salamat din kay Angelito Brunola at Merlinda Alves na nagbigay ng tig ten dollars sa akin. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat din kay Day Ilin Ido at sa mga bago natin na nagpamember kay Richard Umpan, Jukski T V at kay Almalin Ponsica. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wikang pabulong nitong si Nanay Candida. Pagbabayaran mo ngayon ang ginawa mong pangdidisturbo sa aming biyahe. Pagkatapos umindak na din agad itong si Nanay Candida sa lupa sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Matapos na gawin iyon ng matanda, lahat ng mga lamang lupa na mabilis na gumagapang papunta sa kanila, agad na nangingisay ang mga ito na parang namimilipit din sa sobrang sakit. Umuusok na din ang kanilang mga katawan at nagsimulang maagnas ang mga ito. Nang makita iyon ng apo nitong si Tata Felix, masyadong nawindang ang isipan nito na hindi inaasahan ang ginagawang iyon ni Nanay Candida. Napagtanto nito ngayon, nakakaiba pa rin ang lakas ng matandang babaylan. Agad na muling umindak ito sa lupa at matapos lamang iyon nang umihip na ang malakas na hangin doon sa kanilang kinaroroonan, agara na din na nawala ang binata doon kasabay ng pagkawala ng malakas na hangin. Habang ang mga nilalang ng mga abantar, nagpapatuloy pa rin ang mga ito sa kanilang ginawang pag-atake. Mabilis na kumilos naman ang mga bata. Sinalubong nila ang mga ito ng mga pagsapak at mga pag-atake. Sina Utoy at Bono ang sumalubong sa mga ito na naging dahilan para magsibagsakan agad ang karamihan sa mga ito.
Nang masapul ng dalawang mga mababangis na mga paslit, patay agaran ang bawat babagsak sa lupa. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, agaran nang napansin nitong si Botyok ang pagkawala ng binata na nasa kanilang harapan kanina lamang. Agad nawika nitong si Botyok kay Nanay Candida. Nanay Candida, mukhang tumakas na ang binatang iyon. Hindi ko na maramdaman ang kanyang presensya. Sagot naman agad ng matanda na napagtanto na din na totoo ang sinasabi nitong si Botyok. Tama ka, Botyok. Marahil nga, sinusubukan lamang tayo ng mga ito. Hindi ko lamang mawari kung bakit. Matapos na mapatay nila ni BONO at Utoy ang mga unang umaatake sa kanila na mga abantar, nakapagtataka din na biglang nagtatakbuhan ang mga abantar pabalik doon sa mga kakahuyan. Tumila na din kasi ang ulan sa mga oras na iyon, kaya naisip nitong si Botyok na maaaring natatakot ang mga iyon sa sikat ng araw. Ngunit iba ang nasa isip ngayon nitong si Nanay Candida. Sa isip kasi ng babaylan, maaaring kabilang pa rin iyon sa kanilang plano. Sinusubukan lamang ng mga kalaban nila ang kanilang mga kakayahan at pinag-aralan ang kanilang mga galawan. Ngayon, sa isip ni Nanay Candida, alam na ng kanilang mga kalaban ang kalakasan ng kasamahang mga bata nitong si Nanay Candida na maaring pinag-isipan na ng mga ito ng panibagong paraan. Ilang sandali pa, tumahimik na ang buong kapaligiran. Tumila ng malakas na hangin, nawala na din ang mga nilalang na mga abantar ng tuluyan sa kanilang mga paningin. Ngunit ramdam pa nila ang mga presensya ng mga ito na sa tingin nila nagtatago lamang muli ang mga ito doon sa mga kakahuyan. Ngunit hinayaan na nila ang mga iyon. Mas mahalaga ang mapatay nila ang nasa likod ng lahat ng mga pangyayaring ito. Doon sa paligid, nakita din nilang agaran na naagnas ang mga bangkay ng mga nilalang nang matamaan ang mga ito ng sikat ng araw. Makalipas ang ilang mga minuto, nagpapatuloy na ang mga ito sa kanilang paglalakbay. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nakataas na ang kanilang mga depensa at puder. Batid nilang sa mga lugar sa unahan, may binabalak na naman ang kanilang mga kalaban sa kanila. Makalipas ang ilang mga sandali, muling nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang paglalakbay at papasok na ang mga ito doon sa kakahuyan sa kabilang bayan. Doon naman sa kabilang banda ng lugar, doon sa may kakahuyan, malapit doon sa may sapa, agad na dumating doon ang isang apo nitong si Tata Felix at agad na ibinalita nito ang mga nagaganap doon sa lugar ng Kansige. Agad na wika nito.
Lolo Felix, sa tingin ko, hindi pa ganun na nanghihina ang kakayahan ng babaylan na iyon. Kaya pa niyang gawin ang mga usal na mga pangkitil na nasa mataas na antas. Ang mga pinalabas kong mga mandirigmang lamang lupa, walang anumang pinatay lamang ito ng matandang iyon sa pamamagitan lamang ng pag-indak at pagbato ng malakas na usal. At hindi lamang iyon, ang mga kasamang mga bata ng matanda, nagtatangan din ng kakaibang lakas ang mga ito. Hindi ko lamang mawari kung anong klaseng kalakasan ang mga iyon dahil agad na akong tumalilis at umalis bago pa makagawa ang mga iyon ng paraan para ako ay mahuli. Kailangan pa rin natin na mag-iingat sa kanila, Lolo Felix. Kailangan natin na makagawa ng paraan para agad na mapatay ang mga iyon. Natahimik lamang ng ilang mga segundo ang matandang barangan at pagkalipas ng ilang mga sandali, sagot naman ito sa kanyang apo. Kung ganon, Dolpo, kinakailangan ko nang gamitin ang aking mga alagad at ang aking mga karunungan sa barang. Huwag natin hahayaan na makarating ang mga ito doon sa lugar ng Canlasog. Mas mahihirapan tayong kaharapin at mapatay ang matandang iyan doon sa kanilang lugar. Kaya habang papunta pa ang mga ito doon sa lugar ng Canlasog, gawa na natin ng paraan. Kayong dalawa na ang bahala sa mga sinasabi mong mga bata at ako na rin ang bahala kay Candida. Matapos iyon, mabilis nang kumilos ang mga ito. Nag-anyong mga malalaking ibon ang tatlo at mabilis nang papasunod sa grupo nila ni Nanay Candida. Sa kabilang banda naman, ang grupo nila ni Nanay Candida, pagdating ng mga ito doon sa lugar ng Bugo, nakapagdesisyon na din ang matanda na harapin ang grupo ng mga kalaban nila doon sa lugar na iyon. Sa sumunod na lugar kasi ay ang kanilang lugar na ang Canlasog. Ayaw din itong si Nanay Candida na doon mismo sa Canlasog gagawin ang paglaban at pagharap sa lahat ng mga ito. Ayaw na nitong maabala pa ang anak na si Luis dahil sobra itong abala sa kanyang ginagawa sa kanyang tungkulin bilang pinunong barangay. Ayaw din itong si Nanay Candida na mayroong madadamay na mga inosenteng mga tao. Kaya ang ginawa ng mga ito, dumiretso ang kanilang sinasakyan doon sa dating taniman nila ng mga gulayan doon sa kakahuyan na sakop na ng barangay ng Canlasog.
May naiwan pa ang matanda doon na kubo at plano nitong si Nanay Candida na doon nila hihintayin ang kanilang mga kalaban. Bukod sa may mga nakabaon pang mga pangontra itong si Nanay Candida sa paligid ng kanyang dating kubo. Malapit lamang ito doon sa yungib na ginagawang altar dati nitong si Nanay Candida, kung saan nandoon naman ang kanyang mga kaibigan na mga kurkur at unlaon. Sa tingin niya, matutulungan din siya sa mga ito kung kinakailangan. Makalipas ang ilang mga sandali, binabaybay na nila ang masukal na daanan papunta doon sa lugar na iyon. Lubak-lubak na ang kalsadang dinadaanan ng mga ito. Bukod kasi na wala nang masyadong dumadaan sa kalsadang iyon, nasira pa ito sa tuloy-tuloy na mga pag-ulan. Makalipas pa ang ilang mga minuto, narating na nila ang lugar na iyon. Agad na nasipat nitong si Nanay Candida ang dati niyang kubo. Medyo sira na ang ibang parte ng kubong iyon. Wala na kasing nag-aalaga pa nito, pati ang kanyang dating mga taniman ng gulay na wala na ito ng tuluyan doon. Simula kasi nang lumipat na ang mga ito doon sa sentro ng Canlasog, iniwan na nila ang lugar na ito. Bago na din ngayon ang mga taniman nitong si Nanay Candida na malapit lamang doon sa kanilang tinitirhan. Makalipas ang ilang mga sandali, maagap na bumaba ang mga ito sa kanilang sinasakyan at agad na utos ng matandang babaylan kay Butchok. Dodong Butchok, tingnan mo ang mga dating itinarak kong mga pangontra sa paligid ng kubo. Kung nandiyadyaan pa ba ang mga ito, may gagawin na lamang ako doon sa puno ng baliti. Bono, pumasok na kayo doon sa loob ng kubo. Linisin ninyo ang mga kalat at dumi. Dito muna tayo magpapalipas ng gabi. Bukas na tayo tutuloy sa ating bahay doon sa sentro. Tumalima naman agad ang mga bata. Mabilis na pumasok ang mga ito doon sa loob ng kubo at naglilinis. Maayos pa naman ang ibang mga kasangkapan doon sa loob tulad ng mga kagamitan doon sa may kusina, mga upuan at misa at pati na rin mga higaan. Kailangan lamang itong linisin para muling magagamit nila. Habang itong si Nanay Candida, agad na itong nag-uusal ng mga orasyon habang nakaharap doon sa malaking puno ng baliti na nasa gilid lamang ng sapa. Ang punong ito, ang mga tirahan ng mga dating mga kaibigan ng mga engkanto ng matandang babaylan. At ngayon, subukan niyang humiling sa mga ito na tumulong sa kanila kung sakali doon sa labanan. Makailang usal pa lamang itong si Nanay Candida, agad nang nagpapakita na sa kanya ang iba't ibang uri ng mga nilalang na parang sabik na makita ang matandang babaylan.
Umabot din ng kalahating oras ang pakikipag-usap ng matanda doon sa mga engkanto bago tuluyan na nagpunta itong si Nanay Candida doon sa kubo. Alas kwatro pa lamang iyon ng hapon at nagsisimulang umaambon na naman. Madilim na rin ang kalangitan at pati ang paligid. Medyo madilim na rin ang mga ito, dala ng makakapal na mga ulap. Agad na bungad na wika nitong si BOTYOK kay Nanay Candida. Nanay Candida, ilan na lamang ang mga nanatiling nakatarak na mga bagakay na kawayan doon sa paligid. Karamihan sa mga ito ay nawala na. At ang mga halaman ng mimosa at mga antonga na nakatanim doon sa paligid, nawala na din ang mga ito. Natahimik itong si Nanay Candida. Hindi naman nila sobrang kinakailangan ang mga pangontra na iyon dahil hindi iyon uobra sa lakas ng kanilang kalaban. Maaring doon sa mga alaga ng mga ito, kayang harangin ng kanilang mga pangontra. Ngunit ang binatang nagpapakita sa kanila at sa sinasabi nitong lulo, wala itong silbi. At kung mangunguha naman sila ngayon, gagahuli na sila sa oras. Baka maabutan pa sila ng gabi doon sa daan. Pagkapasok nitong si Nanay Candida doon sa loob ng kubo, agad na nagtungo ito doon sa kanyang dating silid. Mayroong mga kagamitan pa itong si Nanay Candida na naiwan doon at agad niya itong tiningnan. Pagkatapos napapangiti ang babaylan, talagang binabantayan pa ng kanyang mga kaibigan na mga engkanto ang lahat ng kanyang mga gamit dahil nandirito pa ang lahat ng mga ito. May kinuhang maitim na tila ang matandang babaylan at dalawang mga kandila. Pagkatapos na masindihan ang mga iyon, agad na itinirik niya ito doon sa paanan ng bintana na nakaharap doon sa bandang kanluran. Nakalatag din doon ang maitim na tila na may mga nakasulat na mga salitang Latin. Mayroong tatlong mga batong lagit din na kinuha ang matanda at pinagpatong-patong niya ito doon sa tabi ng mga nakatirik na mga kandila. At habang ginagawa iyon ng matandang babaylan, pinabaunan din niya ito ng mga usal. Pagkatapos, inutusan nitong si Nanay Candida ang mga bata na initin ang dala nilang mga baon galing doon sa mga ulam na sobra sa handaan doon sa lugar nila ni Lucas, at iyon lamang ang kanilang panghapunan ngayon. Habang naghanda naman ang mga bata ng kanilang panghapunan, naglalagay na din ng mga malalakas na mga usal sina Nanay Candida at itong si BOTYOK doon sa paligid ng kubo bilang poder at bakod ng mga ito. Alas singko pasado pa lamang iyon ng hapon, nasa labas ng kubo itong si Nanay Candida.
Bumuka-buka ang bibig ng matanda habang nakapikit at nakataas ang dalawang mga kamay. Naglatag na ito ng mga usal ng mga palipad hangin. Kailangan niyang maiparating ang kanilang mga presensya doon sa kanyang mga kaibigan na mga kurkur para makatulong ang mga ito kung sakaling magkakaroon ng bakbakan. Pagsapit ng kadiliman, pumasok na din itong si Nanay Candida. Matapos naman ang kanilang hapunan, nanatili lamang ang mga ito doon sa pinakasala ng kubo. Nakaupo ang mga ito at nakikiramdam. Wika nitong si BOTYOK. Nanay Candida, paano kung hindi sumunod ang mga ito sa atin dito sa bukirin? Dahil alam ng mga ito na marami kang mga kagamitan na naiwan dito at bukod pa sa mga ito, marami ka ding mga kaibigan na mga engkanto at ilang mga aswang na mga kurkur at mga unlaon. Sagot naman ng matanda. Sa tingin ko, Dodong BOTYOK, susunod pa rin ang mga iyon. Iba ang mga nakikita kong pangitain. Gusto talaga ng mga ito na mapatay ako. At kung hindi man mangyayaring sumunod ang mga iyon, uunahan ko na sila. Ako na mismo ang lumapit sa kanilang kinaroroonan para matapos na ang lahat. Makipagtuos ako sa mga ito. Ngunit sa ngayon, panatilihin muna natin ang ating mga depensa. Masama ang hinala ko sa galaw ng kapaligiran. Makalipas pa ang ilang mga minuto, umihip na doon ang malamig at medyo may kalakasan na hangin. Agad na napalingon itong si Nanay Candida doon sa kanyang mga nakatirik na mga kandila. Medyo humaba kasi ang apoy nito at nakaturo ang indayog ng apoy doon sa kabilang bahagi ng kanilang kinaroroonan. Samantalang ang mga bato naman na pinagpatong-patong nitong si Nanay Candida, dahan-dahan na umikot ang pinakaitaas na parte nito. Agad na anas na wika ng matandang babaylan. Nandirito na sila, Dodong BOTYOK. Humanda ka na. Bituin, ilatag mo na ang mga usal. Tumalima naman agad itong si Bituin. Agad itong nag-uusal ng mga orasyon. Samantalang sina Bono at Utoy mariin nang nakikiramdam ang mga ito sa paligid. Makalipas pa ang ilang mga sandali, nakakarinig na ang mga ito ng mga panaghoy na kung normal kang tao, kapag narinig mo ang mga ganong uri ng mga panaghoy, siguradong tatayo ang iyong mga balahibo. Para kasing galing sa ilalim ng lupa ang mga panaghoy na kanilang naririnig. Sinasabayan pa iyon ng malakas na buhos ng ulan. Ilang sandali pa, may mga kaluskos na silang naririnig sa dingding ng kubo na parang kinukutkot ng hindi pa nila mawaring mga nilalang. Ang kubo na iyon, may sira ito doon sa bandang kusina.
Tinakpan lamang nila iyon ng tabla at biglang natanggal ang takip doon na naging dahilan para pumasok ang ihip ng hangin. May nakikita din sila doon na parang mayroong mga matang nakasilip sa kanila sa loob. Dahan-dahan nang tumayo ang matandang babaylan at wika nito kay Botyok. Botyok, sumunod ka na sa akin. Ikaw, Bituin, dumito lamang kayo at magbantay. Nasa paligid na ang ating mga kalaban. Nang makalapit na ang matanda doon sa tabi ng bintana, agaran na sumilip ito doon sa labas. Iyon din ang ginawa ng batang si Botyok. Agad nilang nasipat ang mga nilalang na gumagapang doon sa labas ng kubo. Bukod pa sa mga ito, may nakikita din silang mga nilalang na nagpalipad-lipad doon sa gilid ng mga kakahuyan. Agad na napagtanto nitong si Nanay Candida na mga alagad ang mga iyon ng kanilang kalaban. Hinahagilap din agad ng matanda ang bandang itinuro ng apoy ng kandila. At doon, bawat pagkulog at pagkidlat, may nabanaag na tatlong mga nilalang ang nandoon itong si Nanay Candida. Bulong nitong si Nanay Candida, "Mabuti at nagpapakita ka na. Makikilala na din kita ngayon, animal ka." Bulong naman itong si Botyok na nasipat na din ang kinaroroonan ng mga ito. Sila na ba ang sinasabi ni Tatay Dadoy, Nanay Candida? Oo, Botyok, sila na yan. Nanggagaling sa kanila ang malakas na presensya. Ilang sandali lamang, agad nilang nasipat ang tatlong mga babae na nakasalampak lamang doon sa lupa na hindi inaalintana ang ulan at putik na nandoon. Hindi nila mawari kung anong mga hitsura ng mga ito at anong kulay ng kanilang mga kasuotan dahil tanging liwanag lamang ng kidlat ang nakasilay sa mga ito. Napagtanto lamang nilang mga babae ang mga iyon dahil na rin sa kanilang mga mahahabang mga buhok. Nais na sanang tawagin na nitong si Nanay Candida ang kanyang mga kaibigang mga engkanto na sa mga pagkakataon na iyon nakaantabay lamang at hinihintay ang utos nitong si Nanay Candida. Ngunit bago pa magawa ni Nanay Candida ang mga usal na pangtawag, biglang tumili ng napakalakas at napakatinis ang tatlong mga nilalang na pakiwari nila ay mga babae nga ang mga ito. Napakalakas ng kanilang mga tili na umabot na sa puntong sumakit na ng husto ang kanilang mga tainga. Namatay na din ang mga nakasinding kandila nitong si Nanay Candida dahil sa pagtili na iyon.
Mabilisan nang gumawa ng mga usal ang matanda at pagkatapos inihampas ang kanyang palad doon sa dingding ng kubo sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang mga salita. Kailangan ng gawan ni Nanay Candida ng paraan ang tatlong mga nilalang na iyon dahil kung hindi, tuluyang mawawasak ang kanilang depensa. Matapos lamang na magawa iyon ni Nanay Candida, napabulwak ng dugo ang tatlong mga nilalang na pinanggagalingan ng mga pagtili. Nagduduwal ang mga ito at naglabasan na sa bibig ang lahat ng mga lamang loob nito sa katawan. Nang makita naman iyon nitong si Tata Felix, napamura na ito at napagtanto na malakas pa rin ang kakayahan ng kanyang dating kaibigan. Agad itong nagsasambit ng ilang mga banyagang salita na naging dahilan para umatake na ang kanyang mga alagad. Utos din ito doon sa dalawang mga apo. Kailangan na mapalabas natin ang mga nasa loob, Wingwing, Dulpo, at gumawa kayo ng paraan para mapahiwalay ang mga bata sa matanda. Matapos na sabihin iyon ng matandang barangan, umindak na din sa lupa itong si Tata Felix na naging dahilan para mabibiyak ang lupang kinaroroonan ng kubo nila ni Nanay Candida. Naglundagan na din ang mga nilalang doon papunta sa kubo nila. Agad naman na naramdaman at nakita iyon ng matanda. Kaya mabilis na itong nag-usal para matawag na ang kanyang mga kaibigan na mga engkanto. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, matapos na magawa ni Nanay Candida ang kanyang mga usal na mga pantawag, biglang nakakarinig ang mga ito ng malakas na tunog na parang langit-ngit doon sa malaking puno ng baliti. Kaya itong si BOTYOK, napasilip ito doon at nakita ng bata ang maraming mga nilalang na naglulundagan galing doon sa malaking puno ng baliti at lahat ng mga iyon papunta sa kanilang kinaroroonan ngayon.